Hello, good morning. Kape tayo. Malamig ang panahon. Hindi yan kape. Maligamgam na tubig yan. Ang purpose kasi niyan eh, tunawin yung mga taba mo sa tiyan, sa buong mong katawan, para mahugasan yung mga toxins sa loob mong katawan para mailabas niya sa pamamagitan ng pagdumi. Kakape. Yung tama, maulan. Araw-araw itong ginagawa tuwing umaga. Maligamgam na tubig. Bago ka magkape, o bago ka kumain, araw-arawin mo gagawin. Uminom ka muna ng maligamgam na tubig bago kumain ng kahit ano. Araw-araw. Obserbahan mo nga 3 months. Papayat ka at magandang tindig ng katawan mo. Mag-slim ka na talaga. Sa mga chubby, sa mga mataba, bagay na bagay ito. Ayos to. Malamig. Good morning. Ayos.